Nandito tayo tropa, mga tropa sa Buraotan ni Boss D.
Yung ano,
<laughs> Ayan.
Sabihin mo may ali pang hindi dito lang.
Boss D. Ayan.
Ah, una ko, alam talaga.
Ah, si Boss D, saka si Red Sweet, di ba?
Hmm. Red Sweet T V.
Ayan. Red Sweet T V na Boss D.
Oh. Ay mga boss, oh.
Ayan.
Ah. Shout out sa ano, sa tropa natin, West, ano, West West Riders.
Tapos, ayan, ayan. Mga tropa natin. West, West West Riders Soup.
Sama mo naman ako.
Ah.
Shout out sa inyo mga boss.
Ako pag may ride.
Punta kayo rito sa Buraotan.
Ayan, may discount dyan, pag ano.
Ang ano natin, location natin, Ema Town Center, Meycauyan, Bulacan. May freebies, may discount sa mga kabili ng pyesa, mga boss.
Oh my God.
May merienda pa.
<laughs>
Yan. Punta na kayo rito, ako na bahala sa inyo.
Hmm.
Ito, basta support nyo lang yung West West Motor, ano, West West Riders, motor, ano, mga boss.
West Riders of Soup. Yan.
Yan.
Palitan nyo, punta lang kayo dito, Boss D sa Ema Town.
So, Ema Town Center, Meycauayan, Bulacan.
Ano lang sa Waze, Ema Town Center, Meycauayan, Bulacan.
So,
Ang dami nga dito, mga tambak pa oh.
ayun oh, marami tayong pyesa oh.
Tambak pa. Palitan nyo. Let's go na.
Oh my God! Wow!